Morning once again. So nandito tayo muli, no, sa may Roxas Boulevard. So nandiyan sila sa gitna, ano. Yan, pupunta natin yung mga kaibigan natin gumagawa dito. DPWH sa South Manila. Ayon sa forma nila, dito daw sila. So yan, natatanaw na natin sila. Nandiyan, no, sa gitna. Meron din silang dalang ano, compressor. Yan, bibilis ng mga sasakyan, no. Pero antayin natin na ano, antayin natin na tumigil yung mga sasakyan. Ayan, oh, Pedro Gil na po yan. So nandito sila, oh. So pag nag-stop ng mga sasakyan, tawid tayo, titingnan natin kung ang ginagawa nila dyan. So dumaan tayo doon, ginagawa na yung mga takip ng ano nila, takip ng imbornal drainage. So magandang daloy nung ano, napakagandang daloy. Ayan, tatawid na tayo mga kababayan. Napakagandang daloy ng tubig. Ibig sabihin, no, ay naayos na yung burak sa ilalim. Ito na, tumatawid na tayo. At nandito yung ating ano, DPWH ito. Nandito sila sa gitna. Ayan, boss, good morning.
Good morning to.
Ayun, no. Ayan, nandito sila sa gitna. At ayan, no, Pedro Gil yan. At sabi ni Foreman, nandito daw. So, tama-tama, no. Ito na yung nakuha ninyong burak.
Para magkaroon. Oo.
Ayan, marami na pala sila nakuha, oh.
Kasi nagputos kami para makuha namin pagtawid ng tubig.
Ah, patawid dito, boss.
Oo, tawid.
Ah.
Para mawala ang baha rito sa ano.
Ah. So, gagamitan rin ng clipper to.
Oo, scraper.
Ah, ayan.
Oo, pwede yan.
So, ayon kay boss, no, ay tatawid na nila yung ano para makalagos dito sa ano, palagos sa dagat.
Pwede yan, pare. Ah, palagos siya papuntang pumping.
Ah, sa pumping.
Oo.
Ibig sabihin, meron siyang ano doon.
Oo.
Ah, papunta doon. Ah, ayan.
Yan, ano yung pumping yan?
Ah. At ito, no.
Kaya, kapag na-scraper namin ito, possible na mawala ng tubig dito kahit na umulan na malakas.
Ito na. Ah, pero
Pero na lang kung malakas ang high tide, kung high tide siya. Kasi hindi makakapag-pumping.
ganda ng ginawa ninyo. Maganda na yung agos ng tubig.
Oo.
Ah, pansin ko kanina doon. Pumana ko doon kay Foreman.
Oo nga. Ito, mas makakatulong to pag nakatawid yung tubig dito.
Ah. So ano ito, boss? Papunta pa doon o hanggang dito lang yung project mo?
Ito pre, papunta to, papunta rito. May butas din dito. May drainage din dyan, papuntang Padre Faura.
Ah.
Talaga nakaya, yan ang mga inlet na yan, doon nakasusi yan, yung mga inlet, may butas.
Oo.
Yun din, lilinisin din namin.
Ah, papunta ron.
Papunta na doon, oo.
Oo, medyo delikado nga lang, no?
Oo. Oo. Pero hindi naman yan.
<laughs> Hindi tayo maano dito.
Diskartehan lang yan, pre. At saka hindi tayo pwede gano'n dahil may mga barikada naman tayo.
<laughs>
Kalsada naman tayo.
Wag minalas tayo, tutuli, no?
Yeah.
<laughs> Ayan po, no? At ayon kay sir, patatagusin nila itong binutas nila ito para mapasukan ng clipper diyan dahil guminawa na yung ginawa nila doon sa may service road. Nadaanan natin kanina, talagang napakaganda ng agos ng tubig, no?
Kailangan makababa na tayo, pwede sa kalahati.
So tuloy-tuloy lang po itong project na ito hanggang sa matapos siguro ito.
Nakuha na natin ang kalahati, pwede tayo magpasok. Natin yan.
Ayon kay sir, magmula dito, ayan oh, yung mula dito sa ating kinalalagyan ay mayroon pang palagos hanggang Paura. At yun na nga, lilinisin nila hanggang Paura. Itong drainage naman na ito, papasukan ng clipper at patagos doon, paikot doon sa pumping station. Doon sa may bukana ng ano, doon sa may entrance ng Dolomite Beach. So yan yung project nila ngayon, no? At ito nga, dami na silang nakukuha ng burak dito. Yan, no? Sako-sako na, oh. Sa ganitong kalaking butas, oh, tingnan mo niyo. Kaya ganito na kadami yung burak.
Nagpatagkas kami na ano, binatag namin yung ano, para lumuwag.
Oo.
Para makapagtrabaho ba kami ng walang tagabal.
Oo.
Kaya ang putik. Doon sa kabila, binuksan namin kahapon yon. Hindi naman ganun katindi ang ano.
Oo.
Nung pinilehin namin, masa, tumutungkay siya rito.
Oo.
Na may butas para papunta rito.
Oo.
Tumutungkay siya rito.
Oo.
Dahil halo ang buhangin at saka putik. Ramdam kasi sa ano yan.
Oo. Yan nga yung problema natin, boss, eh.
Sa plehe.
Oo. Yung ano na yan, yung burak na yan, yung putik.
Ramdam natin sa ano. Oo. Tsaka yung mga nung ginawa tong kalsada, siyempre hindi naman maiiwasan talaga matabunan.
Oo.
Ayun, pare.
Oo, yun. Kasi yung pinagbubuksan ng mga bata mo dyan, na i-covered ko, wala namang basura.
Oo.
Puro burak talaga ang laman. Yan ang ano.
Hindi, halo ng basura at saka borak.
Oo.
Kasi meron ako mga tinignan, lalo sa top.
Oo.
Basura naman na ano.
Oo, problema rin yung sa top na yan. Kunting ulan lang, baha na.
Ang malakas mga bara dyan, yung mga plastic.
Oo, hindi natutunaw.
Kaya pasalamat na rin tayo sa mga nangunguha ng plastic bottle. At least kahit na namimiminize, yung dami na nahuhulog sa drainage.
Oo.
So, nandito tayo sa island, no? Island ng Roxas Boulevard. So, sabi ko nga kay sir, <laughs> parang delikado tayo dito. Sabi niya, paswertihan lang. <laughs> Eh, kita po ninyo yung ano, ang dami nang nakuha nga burak ko. Yan o, nakuha oh, sako-sako na. Oo.
Kung pa yan. Hanggang sa makakuha kami, hanggang sa tosang, kalahati ng tosang.
Oo.
Bago namin yung scraper para babalahan naman ng malaki. Papunta doon.
Oo.
Para mas mabilis. Kasi ito, hindi ganong ano, maliit lang naman yung scoop natin eh. Talagang pambawas lang ito. Huwag kayo magtatangkal ng gamit. Ano, dami na lang, huwag kayo magtatangkal. Tandaan yan.
Yan o, pupuno na naman yung timba. So, puro burak mga kababayan, no? Wala kang makitang tubig. Pero palalakihan daw nila yung butas hanggang sa gumanda yung daloy ng tubig. Ayon kay sir.
Tama na yan? Hindi kami yan, pre. Hindi kami pa yan. Kasi tayo yung ano, malaki yung ano ito. Kaya yung kukuha ko niya na yabang. Ganda na ito, pre, ano. Yan, halo ng lupa, buhangin, at saka plastic.
Oo. Oo.
Kaya mabilis tumitigas. Yan mo, yan o, mga plastic.
Oo nga.
Oo.
Puno na naman, oh. Dami talaga.
Boss, anong vlogger ka?
Biyahe ni Benjie po at ano, parang volunteer ano ako sa City Hall eh.
Pwede na natin babaan ng balde, pre. Para tatapatin na lang ng balde. Para mamaya mga 1, makapagpasok tayo ng drainage sa kabila. Na, malalim pa yan, sir.
Malalim pa ito, boss.
Halos nasa, ano pa lang tayo, halos nakabuka pa lang tayo sa tosak.
Bago natin maabot yung pinakaano niya.
Oo.
Grabe pala.
Sa tingin ko, yung tosak nito is 36.
What?
Isang malaki. Oh? 36. Yung mga nakikita mong tosak dito, yung ganito, yan.
Oo.
Hindi pa lang namin nasusukat kasi ng kumpleto talaga.
Yan o.
Pero hindi naglalagay ng maliliit na ano sa patawid.
Tigas mga kababayan. Tigas. Ah, yun na yun, oh. Yan na yung butas niya. Oh, yan oh. Oh, oh, yan na oh.
Yan, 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 yan.
Kikita na yung butas. Mga kababayan, pero punong-puno talaga ng burak, buhangin at saka plastic.
Yan, yan, yan. Basura, oh.
Ayan oh, na ano na. So, lilinisin pa nila ito, mga malalim pa, mga kalahating metro pa bago ano.
Ano bong? Ano na tayo ng balde na may tali?
Oo.
Para tatapakan natin. Butasan mo yung balde natin para hindi humagap ng hangin.
Oo. Ayan. Oh. Ito sila sir. Ayan. Yan po, no. Ano pa, lalaliman pa ito bago maabot, no, pero natatanaw na natin yung ano, yung culvert sa ilalim, no, na patawid doon.
Balde, balde pre, na may tali. Para hindi tayo ano, hindi tayo hirap. Pre, bayo kami na ano. Para ito.
Wala kayong ano, kagaya ng pang ano nila na hindi ano, yung buta na diretso para oh, para hindi ano, sabagay kaya pa ng buta ito eh.
Meron kami, meron kami. Ah, meron kami. Saka ito kasi, ano yan. Meron kami, meron kami.